May sayad pa naman tong isang cellphone ko. Ang hirap pindutin.
Mana lang yan sa may-ari.
Hala, ang dali lang kaya akong pindutin. <laughs>
<laughs>
Nakadikit ka na ba sa akin? <laughs>
Ah, hindi pa po. Hindi pa po.
Ano pa ba ang dapat gawin dyan pag hindi pa nakadikit?
Di kita na.
Di kita na. Di kita na. Ano? Rated ano?
S P G po.
Uy, teka lang. Sarado ko muna yung pintuan ko. Putang ina, nakabukas na pala yung pintuan.
Ay, kailangan ng patnubay ng magulang para sa mga batang manonood.
Ano?
Andito na naman si Kiray, sabi ni Mister Sonegro, andito na naman si Kiray. Saka Pacquiao Girl version.
Hyper.
Diyos ko, magulo na naman. Ha ha ha.
Sabi ni Mister Sonegro, usapan ng mga road to menopause.
Sa halik ng langit.
Sabi ni Lola Ching Hoy, L S, L S to o video call.
May biri-biri na pagpisit mo.
Ginawang video ko. Pag sa akin, pag sa akin ka Mister Negro, nakautot lang ang pahinga.
Sabi ni Mister Sonegro, Diyos ko, menopause na, gusto pang makahawak ng junjun. Ha ha ha. <laughs> Sabi ni Mister Sonegro, magbiro ka na sa lasing, wag lang sa singkit na nakakain ng panis na kanin.
Hoy, ito na. Ito na nga, oh, lumalabas na nga sa ilong eh.
Ay, bag kung buwan.
Excuse me po, pasintabi po sa mga kumakain, hindi po sinasadya ang pagsinga ng walang paalam.
Sabi ko, sabi ko na nga sa ilong na lumalabas eh. Nagpaalam naman ako.
Subo-subo.
Hindi mo lang, hindi mo lang nag-mute.
Hindi, hindi na, hindi,
<chuckles> Wala kang kwenta di
Gising ko.
hindi na,
Bumabalik yung kaluluwa ko sa'yo.
hindi, hindi na kinaya ng ano, hindi na kinaya.
Sa,
<laughs> Sa kakatawa ko sa iba lumabas. <laughs> Sa kakatawa ko sa iba lumabas.